Samantala, na-inquest na po ang naarestong suspect sa pagpatay sa kanyang asawa at anak na isinilid pa sa trunk ng kotse. Naharap siya sa reklamong parricide at illegal possession of firearms. Saksi si Victoria Tulad. Walang 24 oras mula ng maaresto, is nailalim na sa inquest sa Justice Department si Danilo Rafael Sr., suspect sa pagpatay sa sarili niyang mag-ina na ang mga labi ay natagpuan sa sasakyan ng pamilya. Sa inquest, alamin kung may batayan ba para kasuhan siya sa korte. Ang pagpatay sa kanyang misis at anak sa kanilang bahay sa Maragondon, Cavite, hindi na itinanggi ng suspect. Pinagmula nito, sa ito sa may nabasa kong Yung nga ang ko, bakit gagano ang text mo? Eh, ang nangyari sa kanya, nag-hysterical agad siya, tapos ako, huwag kang ganyan. Tinatanong ko lang hanggang sa sinusuntok ako. At nang sa gitna ng pagtatalo ay pumasok ang anak na may dalang kutsilyo, Kinuharaw ng suspect ang kanyang baril para depensahan ang sarili. Kasi pinutokan ko sa, basta sa katawan, wala naman akong balak patayin eh. Nung mabarin na sa yung anak ko ninyo, ano na kong ginawa niyo? Pinutong ko siya ng isa. Tapos pagkaputok sa kanya, iniwan ko sa tinignan ko yung bata. Eh, nanginisay. Ano Hanggang sa makaho ko ng unan. Dope, para ka ako na itong panginisay nito, putokan ko pa. Wala ang... Saan yung tinutok? Sa ulo na na may unan. Hindi na rin niya itinangging siya ang nagsilid sa mga labi ng asawa't anak sa trunk ng kanilang kotse na nakunan pa ng CCTV ng iparada niya sa compound ng pamilya sa barangay Moonwalk, Paranaque. Bago ang inquest, kinunan ng fingerprints at mugshot ang suspect sa Paranaque Police Station. Doon nakayakap ng ama ang kanyang panganay na nakita niya sa unang pagkakataon mula nang mangyari ang krimen. Patawarin nila ko dahil... Dahil pabiglaan... ng hindi pa man din po siya humihingi ng tawad. Pinatawad na po namin siya. Pero itutuloy pa rin ang kaso, sir. Opo. Yun po kasi ang nararapat. Eh. Naghain na rin ang salaysay ang panganay niyang anak na nagpatotoo na pinagbantaan ng padre de pamilya ang ina at ang tsuhin dahil din sa selos. Pati raw kanyang kapatid at mismong siya, damay sa banta. Natuntun si Rafael ng Paranyaki Police sa Tugigaraw, Cagayan, sa tulong ng tip ng isang concerned citizen. Kasi naiplas na nga sa TV yung mukha niya eh. Hindi may tumawag na kagad sa amin. Sa Tugigaraw pa po yun? Oo, nakita roon sa lugar na yun. Kasabay ng pag-aresto, na-recover kay Rafael ang isang kalibre 45 baril at ilang bala. Ang baril posible raw na yun ang ginamit sa krimen. Hindi man daw sinasadya ng suspect ang pagpatay sa kanyang mag-ina. Walang magagawa ang mga otoridad kundi ipatupad ang batas. Sasampahan siya ng two counts of parricide. At dahil hindi nalisensyado ang kanyang baril, naharap din siya sa kasong illegal possession of firearm. Ako si Victoria Tulad, ang inyong saksi.